Wow! Magandang araw po sa lahat ng followers, mga kapatid, mga ka-reels, mga followers. Kumusta na po lahat? Dito po magluluto po ako ng sotanghon soup with siomai. Guys, ito yung mga ingredients. Siomai, sotanghon, yun ang ihalo ko sa sibuyas, bawang, at may repolyo. Yun lang po. Gisa muna ako, guys. Wait. Hintayin natin mag-brown yung bawang. Pag nag-brown, sunod natin ang sibuyas. Antayin natin mag-transparent. Tapos, lalagyan ko siya ng siomai. Ayan. Sotanghon soup with siomai na malalaki. Kaya ako niluto na gusto ng anak ko at asawa ko. Kaya pare repolyo mamaya. Kung ano na. Lagyan ko muna ng asin para manuot yung lasa. Lagyan ko na ng sabaw. Hey guys. Oh, Kumulo na.
Yummy!
Tingnan mo yung siomai. Oh, laki na. Pero ang siopaw, kalalaki. Yan ang mangyayari. Lalagay ko na to sa sotanghon. Di ko na siya ikat kasi mahirap. Lalambot din naman yan. Yan. Hintayin natin lumambot. Ayan, lumambot na. Bilis. Bilis. Yan o. Oh. Sotanghon. Yan ang mangyayari dyan.
Yan. Hintayin ko muna siyang maluto ng sandali. Maya-maya konti. Ilalagay ko na itong repolyo. Yung ang last para maluto. Yan, wala na siya. Madali lang kasi ito maluto. Yan. Yan. Haluin. Para crunchy siya konti. Wow. Oh, see? Yan. Pwede na siyang ihain. Ito, ang lalaki ng siomai, oh. Yung balot niya ang nalusaw pero mga buong karne andyan pa rin. Oh. Yun ang masarap. Yan ang aming meal ngayon. Sotanghon soup with siomai na nilagyan ng repolyo. Ito guys, tikman ko guys ha. Sarap. Yummy! Yan guys, kakain na kami ng lunch. Ito ang aming lunch ngayon guys. Huwag niyong kalimutan, mga hindi pala kapag-follow, please share, likes, and follow my reels. Don't forget, subscribe my YouTube again, Roger Fernandez Balahim. Huwag niyong kalimutan guys, tulong niyo lang sa akin. Tulungan niyo naman akong umangat kahit paano. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuportang walang sawang sumusuporta sa akin. Bye-bye!